Oh, good morning mga idol. For today's video ay magtatanim tayo ng kamote or sweet potato. Ang pagtataniman natin is sa sako lang. Ito mga idol. Ito yung itatanim nating ano, kamote or sweet potato. Yung variety ng gantong kamote is inube, kung tawagin sa amin inube or ube variety. Yung gantong variety mga idol, three months or ninety days ay pwede na tayo makapag-harvest. Kasi ano to, mabilis naman siyang mabuhay at mabilis siyang maglaman. Kaya ito yung itatanim natin. Ito rin yung paborito kong variety ng kamote. Kasi yung laman nito manamis-namis at sakto lang yung tamis niya at malinamnam. And yung sign na pwede na tayo makapag-harvest mga idol is namumulaklak na yung tanim nating kamote, and then yung mga dahon niya naninilaw na or magulang na, matured na yung dahon niya. Ayun yung mga sign na pwede na tayo makapag-harvest. Basta ninety days or three months, ayun yung ano niya, period niya para makaharvest tayo. Ito na mga idol, simulan na natin ang pagtatanim. Ito yung sakong inihanda kong pagtataniman niya. Dito natin itatanim to. Tanim na natin mga idol. Magandang ideya to mga idol, yung pagtatanim ng kamote sa sako. Lalo na kung tayo ay walang malawak na bakuran or espasyo sa ating mga bakuran or wala tayong sariling lupa na pagtataniman. Makakatulong sa atin itong pagtatanim sa sako para ano, masubukan natin ang pagtatanim, and para sa mga mahihilig magtanim na walang sariling lupa na pagtataniman or walang malawak na bakuran. Magandang ideya to, makakatulong to para sa atin. And yung ideya na to ay makakatulong to sa mga taong gusto magtanim ng kamote na walang sariling pagtataniman or walang malawak na espasyo sa kanilang mga bakuran. Maganda to mga idol, makakatulong to sa atin. Yun mga idol, tapos na natin silang itanim.
And so ayun mga idol, tapos ko na silang itanim and then dito ko muna sila ilalagay sa malilim na lugar hanggat hindi pa sila buhay para hindi matuyo yung baging nila. Kasi pag ito na nilagay natin agad sa direct sunlight, matutuyo yung mga baging ng kamote, mamamatay, baka hindi or mamatay. Sayang naman. Siguro mga one week or kapag buhay na sila, tsaka ko na sila ilalagay sa direct sunlight, yung ano, full sunlight. Kasi hindi gaganda yung tanim nating kamote kapag buhay na, kapag hindi sila naaarawan or yung full sa full sunlight, hindi rin makakapaglaman yan. Ang kailangan ng kamote is nasa full sunlight siya para mabilis siyang makapaglaman. And yon, and yon mga idol. Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Pwede nyo na rin subukan ng pagtatanim na, pagtatanim ng kamote sa sako para may experience nyo. Kasi ako lagi kong, lagi kong ginagawa to, ang pagtatanim ng kamote sa sako. And yun, thank you for watching my video.